Hello guys! Nagdidikit si Mama. Anong ni guano?
Doon ka lang sa malayo.
Anong guano, ma?
Doon ka lang sa malayo.
Anong guano, ma? Hello guys, ito po. Hello po guys. Mama, ano nagagawa no? Ma. Mama.
Dikit.
Ng ano?
Coca-Cola espuma.
Ha? Coca-Cola. Espuma. Bakit na yun isabi, ma? Bakit na yun isabi Coca-Cola espuma? Sinong love no? Sino love no? Ma? Sino love no? Si Papa, Kuya, Kuya Miguel, ako. Sino? Sino love no? Si Papa, ako, Kuya Miguel, si Simon, ako.
Si Alden Richards.
Sino yun?
Idol ko. Tatay Digong.
Ako ng love no? Yung bata na. Yung bata na naman.
Hmm?
Anong love no? Si Kuya, si Simon, ako.
Ha?
Sino love no? Si Simon ako.
Marami. Lahat.
Hindi. Ano ng bata? Si Simon, si Sian, ako. Sino?
Dalawa kayo.
Si Simon?
Hmm.
Dumi ng
Ha?
Ito po. Hindi totoo natin ano. Hindi naman diha. Ma.
Mag-video ka lang kung ano-anong ginagawa mo.